Ando na.
Nakabaril ng toman, malaki.
Hawak ang camera.
Malaki, malaki yung toman. Ayun, dun bumakap, dun pinutukan. Eto yung toman, oh.
Sige, sabay, sabay.
Dahan-dahan lang, ha. Dahan-dahan lang, may nakasabit. May nakasabit, ha.
Sige, angat.
Yun. Ay, grabe.
Yun yun. Grabe.
Woo!
Ayan.
Angat. Titignan nyo yung angat. Titignan nyo.
Ganda, ganda. Yan. Woo, tabi.
Ulo pero lumaban pa rin, oh.
Yun, oh.
Ayun oh. Yes.
Angat mo dito, sir. Sir.
Dala, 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 dala.
Laki oh. Oh, hindi biya ka. Hila ko yung basal.
Yan siyan, sir, oh. Tingnan nyo naman, sir. Ang laki, oh. Hmm?
Okay oh.
Ulit, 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 ulit.
Oh.
Ano?
Ano pala eh.
Oh.
Ginasin ko sa ulo.
Yun.
Grabe naman yan. Napakalaki naman, oh.
Ayan, galing talaga. Sniper na.
Oh.
Sniper natin, ayan.
Hmm?
Ay, nangangagat.
Oh, nangagat, nangagat na. Ayan. Ayun na.
Ay, nanginginis, nanginginis.
Ayan. Okay.
Taba, no?
Ang ganda na, ang ganda ng tama, oh. Ang ganda ng tama. Yan, oh.
Oh. Na pare. Ha? Saan ba lumutang?
Di, di man siya lumulutang. Ano yun na?
Nagagapang, nagagapang, oh.
Gapang. Gumagano, no?
You know?
You know?
Training, ano pa rin? Nagka-training na.
Gumagapang.
Alam nyo po ba yung toman, parang isda din yan. <laughs>
Ayan, oh.
Asa yung pamputo natin, idol?
Woo!
Eh, kamukha ng ano yan, dalag.
Yan, oh.
Wala.
Taga-ba, taga-backup lang po ako.
Oh. Oh, yan, oh.
Sa video, hindi ma-justify na malaki.
Oh, tingnan nyo naman po, oh.
Pero sa actual, ang laki talaga.
Hmm. Ito po yung nakabaril, sir. Say hi naman dyan.
Hi!
You know?
Toman is real.
Oh, Toman is real. <laughs> Toman is real.
Israel daw.
Tama.
Yan, oh. Napakasaya po.
Pumasok yata yung bala mo, pare.
Toman is real.
Ayun, hilahin mo na lang, hilahin mo. Naka, nakalabas.
Baka umatras ka pa, idol. Baka
Baka mat...
Baka matoman is real ka dyan.
Ayun, oh.
Mga, mga ilang kilo? Ay, merong ano yan.
Ay, wala. Tingnan nyo yung pa ako.
Kasi laki nung net, no, silaki, oh, no, malaki ng konti yan. Sa nahuli ko.
Dala, dala. Gumagapang siya.
Sir, hawakan mo, sir. Para ma, ma, ma-picture kita.
Oh, panoorin nyo na lang yung ano niya.
Ayan, hawak ni Papa Ewi ko.
Oh. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Lumalaban, lumalaban, lumalaban. Sapo kami, sapo kami.
Pero pwede pa yan.
Yan.
Oy, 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 oy.
Ay, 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 ay.
Pwede yan kasi wala naman.
Erap mo rito, idol. Baka mahulog pa doon.
Oh, kumuha tayo ng model natin. Yan.
Oo, oh, ah,
Oh.
Ayan, oh.
magkakulay nga. Ayun, oh.
Yung mga ganyan, oh.
Oh, Ano,
Tunay na isda.
Ayan.
ipapainin ko. Oh, hindi na kwento yan.
Ayan, oh. Hindi na kwento talaga, tunay na tunay, oh.
Tunay ito, hindi to kwento. Ito na yung mas laki, oh.
Ayun, laki, oh.
Oh, tingnan nyo naman, oh.
Kalahati na ng katawan niya, oh.
Pantay sa ulo niya hanggang sa bewang, oh.
Hmm, hanggang bewang ko.
Oh, kalahati na.
Ang galing, oh.
Ayan, oh.
Solid. Ayos.
Panalo.
Ayos.
Panalo.
Mga tropa, may dalag na kami.
Teka, teka.
May tauman na kami.
<laughs>
Ang dami.
Tropa, tropa.
Ang dami makakauwi sa Olongapo.
Pa, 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 picture, pa, picture. Picture mo.
Ayan, mga tropa natin.
Ayan, oh.
Ayan.
Ayan, oh. Ayos na ayos. Hindi ako nakatira nito, ah.
Extra lang kami, extra.
Lilina, lilinawin ko lang. Oh.
Ayan, oh. Nakaroho.
Malakas din ang roho. Oh, malaki rin.
Oo, oh, malaki na rin. Oh, sir.
Malaki na rin, oh.
Hmm.
Oh, malakas din.
Hmm, roho. Ayan, oh. Hmm.
Uy, uy, uy.
Tingnan natin. Nadali ng roho.
Roho.
Yung tinatawag nilang sob sibaling.
Buntok.
Nabuntok. Nabuntok, magaling talaga si sir. Tsaka parang siyang may kapangyarihan sa kanyang umaangat. <laughs>
Kahapon, ganyan nagkasilatawan kahapon.
Oo. Ah, ganyang oras?
Ganyan nakalaki yung ano, dami dyan, no?
Hmm.
Maitim eh. Isda siguro to kako. Wag lang janitor.
Oo.
Mahangin lang eh, pero kung di mahangin, mag- magsilitawan yung mga ganyan.
Ayan, oh.
Oh, oh, oh. Kaya pala malakas eh.
Dami ng huli, oh. Jackpot na. Sa toman pa lang, oh. Boundary na, oh. Tatlong toman. Roho. Lapla. Dalag. Silver. Oh. Panalo na. Idol, anong masasabi nyo dito?
Totoong totoo.
Ang tawag dito, hindi na toman.
Three man.
Three man.
Three man. Ah, na, na, three man.
<laughs>
Ano, hawakan po. Oh. Ew.
Yan yung inahuli niya, no?
Oh.
Si pareng Isko.
Parang nasa ano tayo ah. Baka bebe adal ah.
Oo, dalo.
Ha?
Hmm?
Yun o, yun o, yun o.
Itong buhay, itong buhay di ko mahawakan. <laughs>
Yo, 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 yo.
Ew! Ew!
Mm.
Idol, subukan mo nga yung buhay.
O, subukan natin yung buhay.
Kiss mo din, i-kiss mo, i-kiss mo. Kiss me, kiss me.
Idol, subukan mo yung buhay. Oo, nangagat yan.
Ay!
<laughs> Patay ka. Ayan po, nakarami na po.
Da, ang laki na, malaki yung nauna, ay itong ano.
Oo. Nung uli.
Hmm. Nakarami na po. Napakaswerte po ng Olongapo Hunters. Maraming salamat po sa pagbisita. Yan po, oh. Mamimitas po.
Pili po tayo ng malaki.
Mm-mm.
Ang dami pong bunga.
Pero mapin kaya kene?
Napakaraming bunga.
Yung baril mo rin.
Ano, lalaki po.
Namimitas siya ng ubas. <laughs>
Oh, sabi nila maasim daw to eh, idol.
uh, maasim ba yan?
Tikman natin. Hmm.
Matamis, no?
Tamis pala, parang
Masarap.
kumain ka lang ng magic fruit, no, idol. Ito mo.
<laughs>
Hmm.
<laughs>
Sarap.
Oh, tingnan niyo po yung pinipitas niya. Napakahitik sa bunga, oh. Napakahitik sa bunga.
Ang dami.
Mm-hmm. Yan, oh.
Sarap po nito sa ipon.
Oh.
Idol.
Oh. Sinigang sa hipon.
Ah!
Napakasarap niyan.
Oh, sarap. Libre lang po to. Sa taas pa, sa taas marami. Ito, medyo maliliit eh. Galatina sa lasay. Oo. Oh. Masarap to, bukayo. Bukayo po, idol, bukayo. Oo.
Bukayo.
Bukayo po to, masarap. Palambutin mo muna. Ay, bilad pala, ay bilad. Ah, lalaki, idol. Oh. Laban nito, ano. Kung may sakit po kayo ng diabetes, the best po to, diabetes. Kumain ka lang po nito, matatanggal.
Ah, gamot din yan pala sa gamot na diabetes.
Oh, diabetes, oh, masarap po yan. Gamot po sa diabetes.
Oh.
Ang dami.
Yan po yung nagkaroon na po kayo ng idea.
Yan, oh.
Yan po si Master Ren. Yan. Kung may diabetes daw po kayo, pwedeng pwedeng
Oo. Kung may sa ano po. No?
yun, oh.
Ay, sarap po niya, no?
Mm.
Sarap po yan, sinigang sa ano, ulang.
Oo, yung sa ulang, no? Napakarami pa naman ninyong nahuling ulang.
Yan po.
Yung namimingwit daw sila ng takla.
Yung takla.
<laughs>
<laughs> Ang sarap po nito, idol. Sasawa ay sa huli ng ano, takla.
Hmm. Parang pumipitas lang po siya talaga ng ubas, oh. Hmm?
Ang laki nasa taas na.
Hmm.
Ano, idol, punuin natin to, ano.
Hindi, kaunti lang.
Ito pa.
Pwede na yan. Hmm.
Yan.
Ayan, oh.
Marami po, idol.
Napakarami na yan. Masarap na, masarap na sa luto yung takla niyan.
Sa puno po yan, sa puno. Oo.
Masarap humigop ng sabaw.
Kahit po sa sinigang sa ano, yung mga isdang nahuli natin, yung walang kamatayan na talapia.
Sa bagay, yan ang gamitin.
Saka yung sinigang.
Yan ang gamitin, ano, idol, no?
Oo, yan ang gamitin po natin.
Hmm.
Kung may sakit po kayo sa ano, ah, diabetes. Ito po, pagpapak nyo to.
Hmm. Yan po ang kapatid nating si Ren Hunter. Please follow po yung kanyang page.
Yan po. Maraming maraming salamat po. Yung page ko po, ano, uh, Reynante Tomas, yan.
Ah, Reynante Tomas.
Facebook page lang po yan.
Yun, pakipollow naman po natin siya. Napakabait na kaibigan po yan.
Po. Hmm, yan, yan.
Oh, mga katiksay.
Oh.
Ayan, nakabidyo ka na ba?
Yeah.
Ayan, nakabidyo na. Sige.
Ayan, mga katiksay.
Eto.
Pinimigay na lang sa amin. Sa mga aming dumayo.
Hmm. Dito, buhay pa yan, oh.
Ayun, oh. Hindi maangat ang laki.
Yan, laki niya, no?
No, grabe, oh.
Mga laki.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Pinako na.
Pinako na po.
Grabe.
Sige, lahat muna ng toman. Yun, oh. Ang lalaki.
Ang lalaki.
Ew.
Sige.
Ay, hindi nakasasampa.
Ito lang yung nada, ito lang yung
Eh.
Mm.
nadali ko.
Mm.
Ang lalaki.
May dalag.
Dalag, oh.
Dalag.
Oh, mm.
Aba, teka ba?
May silver.
Lahat ba ito?
Yan, sige, dala
Lahat ba to?
Oo.
yan.
Oo.
Oh, dala
Sila.
Sige,
Hindi natin.
lahat na yan.
dala lahat yan.
Ala.
Yan o.
Hmm.
Mm.
May tilapia pa.
Eh kahit wala pa. Kahit ikaw lang pala.
Arroyo, oh.
Kahit ikaw lang pala nakahuli. Eh, para <laughs> jackpot, no?
Ayan.
Pero ako, eh, tama na ako sa picture at saka sa video, aba.
Yun, oh.
At shout out ni Tropa Pips, aba.
Ah. Ayan po, shout out po, shout out.
Ayun. Ang presidente po namin, tsaka yung...
Huwag mo naman kalilimutan. Ah. Oh, shout out naman niyo ako sa <laughs> ano ba yung channel mo, pre?
Ah, shout out. Reynante Tomas po, Facebook page.
Alin?
Reynante Tomas.
Arinante Thomas.
Eh, kayo po, ano po yung page nyo? Ay, yung channel nyo?
Ka-Hector Adventures lang sa ano sa YouTube.
Ano yun?
Ka-Hector Adventures.
Ka-Hector.
Ah.
Hector Adventure. Oh, sige po.
Ayun lang. Ah, okay.
Ayan po.
Po siya, oh, nakaisang sako po siya.
Isang sako.
Sako. Isang sako taga, ano po.
Sa akin to, sa inyo to, binigay niyo sa amin.
Yeah.
Yes.
Ganon kalupit yung mga Pampanga
Fish hunter.
Peace Hunter.
Fish
Hunter.
Hunter.
Hunter. Pampanga Fish Hunter. Ayan oh, isang sakong isda oh, tatlong tuman.
Toman, Toman, Toman.
Oo nga, no.
Napapanood mo lang yan, idol, no? Ngayon, na-experience mo na.
Dati pinanonood, pinapangarap lang kagabi. Hindi ako makatulog, kapapangarap oh.
Oo. <laughs>
Ngayon, mabuhat na.
Ngayon, nakasa nakasako mo na.
Nakasako pa oh.
Sa ako nabuhat na na.
Po, kasama po natin si Idol Katropa Pizza.
Grabe oh.
Ayan po siya.
Shoutout kay Renan Tomas.
Parang pinakuluan.
Po, salamat, salamat.
Talagang mainit yan.
Ayan, dyan po na ako. Ayo.
Teka, kuha tayo ng panalo.
Jackpot po sila, oh.
Parang pinakuluan.
Jackpot po.
Jackpot.
Ito po, inaanda na po namin yung aming pagkakainan, no.
Long, yan yung kaldero. Kala ko,
Ito po. Mm. Yan.
Pwede siya pang magyarap.
Angat natin, angat natin.
Okay.
Yan.
Ba't mo piano, Carl?
Ay, gawa ko barko.
Kasama po namin yung mga Olongapo Hunters. Ito po yung mga admin. Ito po yung mga opisyalis po namin, no.
Tayo.
Oh.
Ayan po yung ating ano.
Kain po, kain, kain.
Ayan po yung mga opisyalis po namin.
Kain po, katropa.
Uh, ayan po yung vice president po namin.
Hello po, magandang tanghali po.
Ito po yung si Ayayay, oh. Ayayay, patingin muna ng yun.
Iso'y nag-aral, hindi pwede. Ayan po yung
Uh, tsaka si Idol Eric. Mm. Tsaka po si Jay, oh.
Kain muna kayo, sir.
ayan, oh.
Tayo ba?
Tara, kain tayo dito.
Iwit.
Doon mamaya, masarap yan, no?
Ah, Toman.
Ganyan.
Akala ko ano eh.
Di ba may magic sarap pa kanina?
Akala ko.
Toman.
Legit.
Pare.
Silver na. Mamaya doon, madami doon mamaya dyan, no?
Kanino mo na pinggan din eh? Ano yung mga ang pinggan? Dito ka, Jay, sabi ko muna ito pinggan mo, Jay. Mama mo na lang, mainin na mo.
Ma, ma, ah, magkano na lang mo?
Manang eh magdinat.